Aimee, hindi ko mapipigil yung galit mo. But please, stop blaming Inna. Alam kong gusto mo ako na lang sisihin mo.
Para na rin inamin mo nag-cheat ka sa akin. Inna is your enemy. Hindi ba dapat nilalayuan mo siya? Hindi ba dapat galit ka sa kanya? Masamang tao si Inna, Yuan.
No. I've proven many times that Inna is a good person, Aimee. You know, the more that I get to know her, the more that I realize that I can't hate her.
How can you say that? Hindi mo pa kilala si Inna. Saglit mo pa lang siya nakasama. While all along, it was me who was there for you, Yuan. Hindi ba, nung nawala yung lola mo, hindi ba ako yung nandun para sa'yo? And even at your worst, mahal na mahal pa rin kita, Yuan.
I'm really sorry, Aimee.
I mean, it's okay. Uh, I can forgive and forget.
Nung nahulog ka sa dagat, bumalik sa akin ang takot na mawawala ka sa akin. No. Hindi na ako papayag na mawawala ka sa buhay ko.
Alam kong sobrang galit mo kay Inna. And playing with her feelings is a good move para makaganti ka sa kanya. And she's stupid to think na may gusto ka talaga sa kanya. Well, in fact, ako lang naman talaga yung mahal mo.